May tatlong uri ng lalaki sa mundong to. Yung una, nahuhumaling sa babae. Yung pangalawa, nagmamakaawa sa atensyon. At yung pangatlo, yung dahilan kung bakit ang babae ang lumalapit, nagtatampo, naghahanap at hindi mapakali kapag wala siya. At kung hindi mo pa natatagpuan ang sarili mo sa pangatlo, baka ito yung video na magbabago ng buong pananaw mo sa sarili mo bilang lalaki. Kasi ang katotohanan, hindi habol ang gustong-gusto ng babae, enerhiya ng lalaki ang hinahabol nila. At may tatlong uri ng enerhiya na yan. Pero bago natin talakayin ang tatlong uri ng lalaki, pag-usapan muna natin yung sakit na alam mong naramdaman mo na, yung pakiramdam na para kang may hinahabol na umaatras, yung ginagawa mo lahat pero parang mas lalo siyang lumalayo, yung binibigay mo lahat ng effort, pero siya tipid mag-reply, tipid magbigay ng oras, tipid magbigay ng rason kung bakit parang wala ka na sa mundo niya. Kilala mo yan, di ba? At kahit gaano ka katibay, may gabi talagang tahimik pero malakas ang kirot. Yung tipong nagtataka ka, may mali ba sa akin? Hindi ba ako sapat? Hindi ba niya nakikita yung halaga ko? Kasi sa loob-loob mo, gusto mo lang naman ng babaeng pipiliin ka rin. Pero ito ang masakit na totoo na hindi natin tinuro sa mga lalaki habang lumalaki tayo. Hindi ka hinahabol dahil mabait ka. Hindi ka hinahabol dahil loyal ka. Hindi ka hinahabol dahil mahal mo siya. Hinahabol ka dahil may lalaki kang presensya. At ang presensya, hindi napipilit, hindi nakukuha sa effort, at hindi nakukuha sa paghabol. Karamihan ng lalaki, hindi nahihirapan sa babae, nahihirapan sila sa sarili. Bakit? Kasi attached ka. Attached ka sa idea ng relasyon, attached ka sa validation, attached ka sa kung paano ka niya tinitingnan, attached ka sa maliit na atensyon na binibigay niya, na ginagawa mong buong mundo. Kapag attached ka, nawawala ang essence mo bilang lalaki kasi lahat ng galaw mo nakadepende sa reaksyon niya. Hindi ka nagte-text kasi gusto mo. Nagte-text ka kasi natatakot kang mawala siya. Hindi ka nagbibigay ng oras dahil may pangarap ka. Nagbibigay ka ng oras dahil takot kang magalit siya. Hindi ka nagiging mabuti dahil mabuti ka talaga. Nagiging mabuti ka dahil gusto mo siyang mapahanga. Sa madaling salita, hindi ka malaya at walang babae ang hahabol sa lalaking nakakulong sa sarili niyang pagdududa. Pero may tatlong uri ng lalaki na kabaligtaran nito. Tatlong uri ng presensya na hindi matanggihan, hindi malimutan, at hindi mabitawan ng babae. Ayon sa Stoicism, ang isang lalaki ay malakas kapag may self-command, kontrolado ang sarili, hindi emosyon ang nagpapagalaw sa kanya, may inner direction, alam ang pangarap, ang prinsipyo, at hindi natitinag kahit pa may babae o wala. May presence, kalmadong lakas, Hindi maingay pero hindi rin mapagkakamalang mahina. Tatlong prinsipyo, tatlong ugat, tatlong uri ng enerhiya. At dito nabubuo ang trigan uri ng lalaki na hinahabol ng babae. Pero tandaan mo, hindi ito gimmick, hindi ito technique, hindi ito paraan para ma-in love ang babae. Ito ay pagbabalik sa tunay na anyo mo bilang lalaki. At sisimulan natin sa unang uri, Uri number one, ang lalaking may kalmadong authority. Ito yung uri ng lalaki na kahit hindi nagsasalita ng madalas, ramdam mo kung nasaan siya. Hindi siya patalon-talon. Hindi siya sabog. Hindi siya nag-iiba ng energy depende sa mood ng babae. Siya yung lalaking hindi natitinag, um, hindi nagiging defensive, hindi nagmamadaling magpaliwanag, uh, hindi humihingi ng validation, hindi mabilis mag-react. Ito yung tinatawag na stillness of a man, isang presensyang nakakababa ng puso ng babae, nakakapagpalabas ng feminine energy niya, kasi ang babae, hinahanap ang presensya ng isang lalaking may kalmadong leadership. Pero paano nagkakaroon ng ganitong energy ang lalaki? Hindi sa gym, hindi sa galing magsalita, hindi sa pagiging gwapo, kundi sa kakayahan niyang kontrolin ang sarili bago kahit sinong tao. Kapag may issue, hindi agad sumusabog. Kapag may tampuhan, hindi agad nagpapaliwanag ng hindi iniisip. Kapag may problema, hindi agad naghahanap ng sisihin. Ang unang tanong niya lagi, anong kaya kong kontrolin sa sitwasyong to? At dahil dito, nagbibigay siya ng emotional security sa babae, security na hindi kayang ibigay ng sweet talk, gifts at effort ng mga lalaking insecure. Ang kalmadong authority ay unang uri ng lalaking hinahabol. Uri number two, ang lalaking may layunin at disiplina. Ito yung lalaking hindi naghahanap ng babae para makumpleto ang buhay niya, kundi may direksyon siya bago pa dumating ang kahit sinong babae. Ang tawag dito ng Stoics, man of purpose. Ang babae instinctively na-attract sa lalaking uh, may ginagawa sa buhay, uh, may binubuo, may pangarap, may disiplina, eh may routine, may standards, may ginagawa kahit walang nakakakita, uh, may sariling mundong hindi umiikot sa kanya, kasi ang lalaki na may direksyon, hindi agad-agad mawawasak pag iniwan, hindi sumusuko pag sinaktan, hindi nauubos pag hindi napansin, hindi nagiging clingy pag hindi nire-replyan. At tandaan mo, kapag ang lalaki may direksyon, ang babae ay gustong sumama. Pero kapag ang lalaki walang direksyon, ang babae ay gustong umalis. Bakit? Kasi ang feminine instinct ay maghanap ng motion, forward movement, growth, direction. Ang masculine instinct, to provide that direction. Kaya yung lalaking walang disiplina, kahit anong sweet niya, hindi hinahabol. Pero ang lalaking may pangarap, kahit hindi siya sweet araw-araw, Iniisip ng babae. Uri number three, ang lalaking marunong mag-alis ng energy niya. Ito ang pinakamalakas. Ito yung lalaking hindi overtexting, hindi overcalling, hindi nagpapaulit-ulit na good morning, hindi nanghihingi ng reassurance, hindi nagpupumilit ng oras. Kapag nakaramdam siya ng imbalance, step back siya, tahimik siya. Ibinabalik niya ang energy niya sa sarili niya. Bakit malakas ito? Kasi ang babaeng sanay na habulin ng lalaki, nagugulat kapag may lalaking hindi natitinag sa distance. Nagkakaroon siya ng tanong sa loob niya. Bakit parang hindi siya takot mawala ako? Bakit hindi niya ako sinusuyo? Bakit hindi siya nababaliw na hindi ko siya replyan? At dyan nagsisimula ang attraction. Hindi dahil toxic, hindi dahil pa-cool, hindi dahil silent treatment, kundi dahil may sariling mundo ang lalaki. May sarili siyang emotional home. Hindi dependent sa babae ang peace niya, hindi dependent ang mood niya sa attention niya. At kapag ang lalaki hindi takot mawalan, ang babae ang nagiging takot. Takot mawalan ng ganong klaseng presensya. Ang tanong ng karamihan, paano maging ganitong uri ng lalaki? Gawin natin siyang simple pero malalim. Huwag mong sagutin lahat ng emosyon agad. Kapag may hindi magandang sinabi, huminga. Bago reply isa, bago magpaliwanag, mag-compose. Gumawa ka ng routine na hindi nababago dahil lang sa babae. Gym, work, skill, reading. Dapat may non-negotiables ka. Limitahan ang paghingi ng atensyon. Not because you're playing games, but because may sarili kang buhay. Panindigan mo ang boundaries mo. Kung ayaw mo ng disrespect, say it calmly. Kung ayaw mo ng inconsistency, show it through action. Huwag mong hintayin ang babae bago maging lalaking gustong-gusto mo na maging, kasi ang tunay na lalaki, hindi naghihintay ng validation para maging malakas. At ito ang dapat mong iwasan, huwag mo itong gamitin para manipulahin ang babae. Hindi ito laro. Hindi ito para pahabulin siya artificially. Ang Stoicism ay hindi para sa ego, kundi para sa self-mastery. Kung gagawin mo ito para lang mapansin ka, matatalo ka. Kung gagawin mo ito para lang masaktan siya, matatalo ka. Ang tunay na stoic man, hindi nanghihila, hindi nangaakit, hindi naglalandi para may maghabol. Ang stoic man ay nagiging sarili niya at kung may hahabol na babae, bonus lang. Hindi goal, hindi mission, hindi validation. Pag na-master mo to, ito ang mangyayari. Kapag naging grounded ka, kapag nagkaroon ka ng direction, kapag natuto kang bumitaw ng attachment, mag-iiba ang energy mo. Hindi ka na naghahabol. Hindi dahil ayaw mo, kundi dahil alam mo ang halaga mo. At doon magsisimula ang kakaibang phenomenon. Mas nagiging interesado ang babae, ay mirror, mas nagpaparamdam sila. On you, Mas nagbibigay sila ng effort, na career, mas nagiging curious sila sa'yo, mas nagiging invested sila, at hindi ito magic, hindi ito trick.
Hindi ito psychology hack.
Ito ay natural na response ng feminine energy sa lalaking may mature masculine energy. Yung tipong tahimik pero hindi passive, available pero hindi desperate, present pero hindi clingy, strong pero hindi arrogant. This is the man the world remembers. This is the man women chase. This is the man you're meant to become. May tatlong uri ng lalaking hinahabol ng babae, pero may isang tanong na hindi napag-uusapan. Paano kung ikaw, hindi mo nakikita ang sarili mo sa kahit isa sa tatlo? Paano kung pakiramdam mo, ikaw yung lalaking hindi hinahanap, hindi hinihintay at hindi pinanghihinayangan? Maraming lalaking ganito. At walang nagturo sa kanila kung paano umangat. Kung kaya mo pang baguhin ang sarili mo, simulan mo na ngayon. Dahil ngayon pag-uusapan natin kung anong klaseng lalaki ang hinahabol at kung paano mo tatahakin mismo yung landas para maging isa sa kanila. May eksena na paulit-ulit sa buhay ng isang lalaki. Ikaw yung nagmamahal ng totoo. Ikaw yung nagbibigay ng effort. Ikaw yung handang magpakumbaba. Ikaw yung nag-a-adjust. Ikaw yung nagpapasensya. Ikaw yung sumusuyo. Pero kahit ganon, ikaw pa rin ang hindi nakikita. Ikaw pa rin ang hindi priority. Ikaw pa rin ang hindi tinatapatan ng effort. Masakit, no? Yung parang ikaw ang may ginagawang exam kahit hindi naman graded. Ikaw ang laging sumusubok kahit siya ang laging umaalis. Ikaw ang nag-aalala habang siya okay lang kahit wala ka. At pinakamasakit, yung pakiramdam na, siguro kung ibang lalaki ako baka hinabol niya ako. Pero teka muna, hindi dahil hindi ka lovable, hindi dahil pangit ka, hindi dahil kulang ka, kundi dahil hindi mo pa napapalabas yung tunay na masculine core mo. Mas malalim ang dahilan kung bakit hindi ka hinahabol, at hindi ito dahil sa looks, height, pera o muscles. Ang ugat, attachment fear, at self-betrayal. At dito papasok ang mas malalim na parte ng kwento. Ito ang dahilan bakit hindi ka hinahabol. Kahit deserving ka, ang lalaki kapag natakot mawala ang babae, nawawala rin ang sarili. Tingnan mo. Lena, bigla kang nagiging available. Bigla kang nagiging sensitive sa text. Bigla kang nagiging takot magkamali. Ang bigla mong inuuna lahat ng gusto niya. Bigla kang nagbabago ng ugali para lang hindi siya mainis. Bigla mong kinakalimutan ang disiplina mo, routine mo, pangarap mo. Bigla mong inuuna ang relasyon kaysa sarili mo. Ang tawag dito, self-abandonment. At ang babae, hindi humahabol sa lalaking iniwan ang sarili. Hindi sila naa-attract sa lalaking natatakot. Hindi sila nagiging curious sa lalaking nakadepende ang mundo sa kanila. Kapag masyado kang nag-a-adjust, nagiging neutral ka. Kapag masyado kang nagbibigay, nagiging predictable ka. Kapag masyado kang available, nawawala ang mystery mo. Kapag masyado kang saka siyang sinusuyo, Nawawala ang masculine polarity mo. Hindi mo kasalanan na naging ganito ka. Wala namang nagturo sa atin kung paano maging lalaki na may presence, boundary at identity. Pero ngayon, dito magsisimula ang pagbabago. Tatlong core principles ng lalaking hinahabol. Sa Stoicism, may tatlong haliging bumubuo sa presensyang masculine. One, autonomy. Ako ang may hawak ng sarili ko. Hindi emosyon. Hindi babae. Hindi attention. Hindi desire. Ito ang identity ng lalaking hindi natitinag. Two. Purpose. May direksyon ako at hindi nagbabago kahit may babae o wala. Ito ang identity ng lalaking sinusundan. Three. Self-containment. Kaya kong ibigay sa sarili ko ang kapayapaan at saya na hinahanap ng iba sa relasyon. Ito ang identity ng lalaking hindi kayang bitawan. At ang pinaka nakakagulat, hindi mo kailangang maging dominant alpha para maging isa sa kanila. Hindi mo kailangan magpaastig. Hindi mo kailangan magmanipula. Hindi mo kailangan magpanggap. Kailangan mo lang maging buong lalaki. Hindi incomplete, hindi needy, hindi naghahanap ng emotional rescue. Ngayon gagawin natin siyang practical. Ang lalaking may kalmadong authority. Paano mo ito nade-develop sa totoong buhay? Hindi ito leadership na ako ang boss. Hindi ito pagiging controlling. Hindi rin ito pagiging toxic. Ito ay inner command. Lalaking kapag may problema, hindi nagpapanik, hindi nag-overthink, hindi nagtatampo, uh, hindi nag-iiyak sa chat, hindi naghuhugas kamay, hindi nagpapaka-victim, hindi nagpapadala sa emosyon ng babae. Lalaking kapag may issue, ay malinaw magsalita, uh, hindi nag-escalate ng away, hindi nagmamadali magpaliwanag, hindi lumalaban just to prove a point, hindi naghahabol ng validation. Paano ito nade-develop? Bago ka mag-reply, huminga. Bago mo sagutin ang issue, isipin, ano ang kaya kong kontrolin dito? Hindi ka pabago-bago, hindi ka reactive. Ito ang ritmo ng lalaking may authority. Hindi ang bilis ng bibig, kundi ang lalim ng pag-iisip at ang epekto nito sa babae. Instant safety. Nakaka-calm ng emotions. Nakakapagpa-deep ng attraction kasi ang babaeng nakakakita ng lalaking may kalmadong authority, nagiging feminine, receptive at curious. Ang lalaking may layunin at disiplina. Ito ang magnet ng feminine energy. Ito ang lalaking hindi nakakulong sa love life. Hindi nag-a-adjust ng pangarap dahil lang sa babae. Hindi nagka-cancel ng routine para lang magmukhang available. Bakit malakas ito? Kasi ang lalaki na may direksyon, nagsisilbing compass sa mundo ng isang babae. Hindi dahil dependent siya sa'yo, kundi dahil natural na mas attract siya sa lalaking gumagalaw ng may vision, layunin, routine, growth, disiplina.
Ito ang apat na bagay na hindi kayang labanan ng feminine instinct. Isipin mo, kung busy ka sa purpose mo, nagiging limited ang energy mo. At kapag limited ang energy mo, mas nagiging valuable ka. Kapag valuable ka, mas nagiging important ang oras mo. At kapag important ang oras mo, mas hinahanap, mas hinahabol, mas pinapahalagahan ka. Kung wala kang purpose, hindi ka masama, pero hindi ka nakakapagbigay ng masculine polarity. At kapag walang polarity, walang attraction na natural. Ang lalaking marunong mag-alis ng energy kapag kailangan, hindi ito pa-cool. Hindi ito silent treatment. Hindi ito power play. Ito ay healthy detachment. Kapag nakikita mong imbalanced ang investment, umiigsi ang energy mo. Kapag nakikita mong hindi tugma ang effort, bumabalik ka sa sarili mong mundo. Kapag hindi ka nire-replyan, hindi ka lumalaban sa anxiety mo. Ginagawa mo ang sarili mong routine. Kapag lumalayo siya, hindi mo hinahabol. Pero hindi ka rin nagagalit. Kalma, tahimik, grounded. Ang tawag dito, stoic withdrawal. Hindi para saktan siya, kundi para protektahan ang sarili mo. At habang bumabalik ka sa sarili mong center, nararamdaman ng babae ang pagbabago. Bakit hindi siya nagpapanik? Bakit hindi siya sumisipsip ng atensyon? Bakit parang stable siya kahit hindi ko siya replyan? Bakit parang mas peaceful ako pag siya ang kausap? Pero ayoko siyang mawala. Ito ang masculine presence na pinakamakapangyarihan. Lalaking hindi takot mawala ang kahit sino dahil hindi niya iniiwan ang sarili niya. Hindi ito laro. Hindi ito para paasahin ang babae. Hindi ito para gawing obsessed ang babae. Ang stoic man ay hindi nananakit, hindi naglalaro, ah, hindi nagmamanipula, hindi nagsusugal sa feelings ng iba. Ang ginagawa niya ay pinipili ang sarili niya at kung may hahabol, yun ay dahil nakita nila ang totoong halaga niya. Kung gagawin mo to dahil gusto mo siyang saktan o pagselosin, talo ka. Kung gagawin mo to dahil gusto mo ng validation, mas lalo kang mawawala. Pero kung gagawin mo to dahil gusto mong maging grounded, peaceful and in control na lalaki, doon nagbabago ang lahat. Kapag natutunan mong maging kalmado, may purpose at hindi takot mag-step back, ibig sabihin, hindi ka na nag-aalala kung gusto ka niya o hindi kasi may sarili ka ng direksyon. Nakikita ng babae ang stability mo, nakaka-relax sa puso niya, nagiging grounded ang voice mo, actions mo at presence mo. Kahit simple lang ang sinasabi mo, tumatama. Nagiging selective ka, hindi desperate. Hindi ka na natatakot sa distance. At dahil dito, ang babae ang lumalapit, nagiging curious sila sa'yo, nag invest sila, nagiging mas caring, mas consistent, mas receptive, mas feminine, mas attracted. Hindi dahil pinilit mo, kundi dahil naging lalaking kayang mahalin ang sarili niya, nang hindi nangangailangan ng audience. At yung lalaki na kayang mahalin ang sarili, ay yung lalaking kayang mahalin ng babae ng tapat at hindi pilit. Kung umabot ka sa puntong ito, ibig sabihin ready ka nang magbago. Ready kang buuin ang sarili mo. Hindi para sa babae, kundi para sa'yo. Kung may natutunan ka sa video na ito, i-comment mo "Masculine presence." At kung gusto mo pa ng mas malalim na kwento, subscribe ka na sa channel ko. Dahan-dahan nating gagawing realidad yung lalaking dati ini-imagine mo lang.